What's up, mga ka-angkol? Nag-away nga pala kami ni Mrs. Pero siyempre, hindi tayo magpapatalo sa mga babae.
Saluduhan kita. Hey!
Lalaki tayo eh. Kailangan siyempre tayo ang matigas.
Uy, uy, sana all.
Labanan natin sila, ipakita natin ang pagiging paglalaki natin. Hindi yun ang ina-under-under lang tayo ng mga babae na yan. Dapat talaga ipamukha sa mga babae na hindi tayo na-under. Gayahin nyo ako, mga angkol. Linabanan ko talaga ang asawa ko. Talagang nag-away kami ng matindi. Kaya ngayon ganito na itsura ko.